Dzień dobry mga ka-inspire, Bitam, ayan. So, kumusta? Magandang umaga kayo sa inyo mga ka-inspire. Good morning, good morning na imbag na bigat yo. Ayan, so, it's been a long time mga ka-inspire na hindi po ako nakapag-upload ng video. Gawa nga ng minsan po ay sobrang busy po sa trabaho. Yung tipo po na pagkagaling mo ng trabaho ay ihihiga mo na yung katawan mo kasi sobrang pagod, no? Yan. So, sa video na ito mga ka-inspire ay meron po akong mga i-reveal. Meron akong mga sasabihin at isi-share sa inyo kung saan sasabihin ko sa inyo mga ka-inspire yung mga previous company ko dito sa Poland. Yung mga company, yung mga kumpanya na napasukan ko na at kung bakit ko nire-resignan yung company. Siyempre, sasabihin ko rin po sa inyo yung ilan sa mga dahilan kung bakit ako nagre-resign sa mga kumpanya na yon na, na napasukan ko na dito sa Poland. Yan mga ka-inspire. Pero bago yan mga ka-inspire, kung hindi ka pa nakaka-subscribe at kung bago ka pa lang dito sa aking YouTube channel, yan, I invite you to click the subscription button dyan sa baba. Siyempre, i-hit mo na rin yung bell button para updated ka sa mga video na i-upload ko na kagaya nito. Kung interesado ka sa mga impormasyon, kung interesado ka sa mga vlogs na katulad nito about in Poland, yan, so hinihikayat kita na mag-subscribe. Siyempre, huwag mong kalimutang i-like at mag-comment dyan sa baba para naman malaman ko kung na nagustuhan mo itong video ko na in-upload. Yan. So, kung interesado ka at kung ikaw ay atat na, tara, umpisa na natin. So, number one mga ka-inspire, N M C Company. N M C Company, yan po yung aking unang company dito sa Poland. Yan po yung aking uh, unang trabaho dito sa Poland. Simula po nung ako po ay nanggaling dyan sa Pilipinas at nang dumating ako dito sa Poland ng April nineteen, two thousand nineteen. Nag-start po ako ng uh, May two thousand nineteen dito po sa company na ito. Si N M C Company po mga ka-inspire ay pagawaan po siya ng mga tube products, yung mga foam, tube po siya ng mga foam. Ginagamit po yung tube na foam para balutan po yung mga tubo, para protektahan po yung mga dumadaloy sa tubo, like yung mga tubo na umiinit, yung mga tubo na lumalamig, na malamig, yan. Yung mga tubo na kailangan po maprotektahan para hindi po kalawangin or hindi po uh, tumigas, magyelo yung mga laman na tubo. Kasi po mga ka-inspire, kapag ang tubo nila dito mga ka-inspire, naka, naka, nakalantad lang yung bakal, pag nag-winter, yung laman po ng tubo, titigas yun, walang dadaloy na tubig, walang, papa, walang papasok na tubig sa ating mga tahanan. So kailangan po nila yung balutan ng mga tube products, which is yun yung ginagawa po ng N M C Company. Ayan.
Okay, so ano naman po yung dahilan bakit ako nag-resign sa N M C Company? Actually mga ka-inspire, four months lamang po ako nagtrabaho kay N M C Company. Yan. So una mga ka-inspire, mababa po ang sahod. Yan. So ma-, mababa po yung salary po namin uh, before kasi ang aming pong uh, salary net po per hour noon nung uh, nag-start po kami dito sa Poland ay eleven zloty. Yan. eleven zloty lamang po yung aming uh, per hour net. So yung eleven zloty po namin multiplied by uh, twelve point something kasi mga ka-inspire, ang palitan lamang po ng zloty sa peso ay twelve point something. Hindi pa po kami nakaranas na lumampas siya ng thirteen point something like that. Napakaswerte na po namin mga ka-inspire kung yung zloty ay magre-range po siya ng thirteen point something, ganon. So napakalaki na po namin yon. Hindi po, remind po mga inspire, ang Poland po ay hindi po euro money, zloty po ay zloty. Yan mga inspire. Okay, so eleven multiplied mo by twelve point, uh, sabihin na natin twelve point five, malaki na po yan. So one hundred thirty-seven point five. So nagre-range lamang po kami ng one hundred thirty-seven point five per hour. That was two thousand nineteen po mga ka-inspire. So ang taon po natin ngayon ay two thousand twenty-one na. So wala po akong ideya kung si N M C po ba ay nagtaas na ng salary mga ka-inspire. Ayan. So mababa po yung sahod. Yun po yung isang reason kung bakit po ako nag-resign. Siyempre, di ba mga inspire, lalong-lalo na kung ikaw ay gumastos ka ng pagkalaki-laki para lang makapunta dito. Siyempre, maghahanap ka rin ng uh, yung salary na medyo malaki-laki din, siyempre. Kasi sayang din yung pagod mo kung nagtatrabaho ka na yung salary mo ay hindi naman worth it doon sa ginastos mo na pumunta dito. So yun po yung unang reason kung bakit po ako nag-resign. Mababa po yung salary. Pangalawa, wala pong payslip mga inspire. Wala po kaming natatanggap na payslip. The reason why, kasi mga inspire, hindi po natin alam, hindi po namin alam kung ano yung mga kinakaltas nila like tax, insurance, health insurance, accommodation, yan, internet, transportation. Hindi po namin yun mga ka-inspire nalalaman kasi nga wala po kaming payslip. Tumatanggap ka lang ng salary mo, tumatanggap ka lang ng salary mo na hindi mo alam kung ano yung mga binawas doon sa iyong uh, salary. Okay, yun po yung number two, wala pong payslip. And number three mga ka-inspire, all around po yung trabaho. Kaya po ako nag-resign that time mga ka-inspire kasi ang in-apply ko po na, ang in-applyan ko po kasi dati when I was in the Philippines, nag-apply ako dyan sa agency ko dyan. Ang in-offer sa aming trabaho is packer. So ibig sabihin, packer ka lang, no? Packer ka lang. Kasi yun yung iyong trabaho na in-applyan eh. Yun yung nasa kontrata mo. Packer ka lang. Pero pagdating mo dito sa Poland mga ka-inspire, hindi po yun masusunod. Hindi po yun yung magiging trabaho mo. Packer ka, packer ka lang. Hindi po. Kasi nung kami po ay nagtrabaho dyan sa N M C na yan, hindi lang po kami packer. Bagkus, operator po kami. Nagiging Q C na din kami. Nagiging helper kami, packer kami. Kasi ganito kasi yan mga ka-inspire, no?
Meron kang sariling makina na hinahawakan. Yan. Iba po yung operator doon sa product, production line. Iba po yung operator mga lokal. Pagdating po dito sa finished product, kasi doon ka na po sa stacker, ikaw po yung operator ng uh, operator ng stacker, yan. Ikaw rin po yung operator ng pag-adjust ng mga sukat, ng pag-adjust ng mga sukat. Tapos syempre, habang tumatakbo yung machine mo, yung stacker mo napupuno. Every fifteen minutes, every thirty minutes, kailangan mong i-check yung mga products mo, yung sa quality niya. Kailangan din mabilis ang kilos mo kasi ikaw din yung magkakarton doon sa mga bumabagsak na product sa iyong stacker. Kailangan mo din po mga ka-inspire bilisan yung pagtitape kasi ikaw din ang maglalagay, magkakamada doon sa paleta. Pag napuno na yung paleta mo, i-jack pallet mo yung dadalhin mo doon sa warehouse area. So pagbalik mo, punong-puno na naman yung iyong stacker. Kailangan mo na ng bumuo ng box, karton na naman ulit. So sobrang ano talaga, sobrang kailangan talaga is mabilis, no? Hindi naman sa pakyawan, pero yung makina kasi tuloy-tuloy kasi yung takbo nun unless na mag-stop doon sa production line. Tuloy-tuloy lang yung takbo nun, tuloy-tuloy lang yung putol ng mga tube na kailangan mong ikarton. So yun po talaga, napakahirap at sobrang kailangan bilisan po talaga yung iyong, hindi ka pwedeng magkamali ng pagbobox kasi once na magkamali ka ng pagbobox mga ka-inspire, kulang ang bilang ng iyong, ng laman ng iyong box kasi may, may bilang po kasi yan eh. May bilang po kasi yung laman ng per box. May mga, may mga ano yan, may mga limit. May kailangan po na bilang talaga laman. Kapag nagkulang, babalik sa iyong box. Pag sumobra, babalik na rin sa iyong box. Kailangan talaga sakto lang. Kung magkano talaga yung laman ng box, nandun sa tag, yun lang po dapat yung laman niya. Okay? So, yun po mga ka-inspire, N M C company, my first company here in Poland. Alright? So, pangalawa mga ka-inspire, Havet Hotel. Yan. Kitchen helper naman ako mga ka-inspire. Havet Hotel. Havet Hotel is the one five-star hotel here in Poland mga ka-inspire. Napakaganda, napakadisente, napakalaki na hotel dito sa Poland mga ka-inspire. Bakasyonan po ng mga turista kasi si Havet Hotel po ay nasa tabi ng dagat. Ayan. So sobrang napakaganda po ni Havet Hotel mga ka-inspire. Ayan. So ang trabaho naman po namin dyan is kitchen helper. Actually si Havet Hotel mga ka-inspire is magandang hotel at saka malinis mga ka-inspire unang-una. And then uh, kilalang kilala na hotel. So noong nag-apply kami dyan, uh, sobrang sobrang uh, inisip namin na napakalaki na namin kasi mapapabilang kami sa uh, isang uh, malaking uh, hotel dito sa Poland at very very popular hotel dito sa Poland. Pero mga ka-inspire, nawala po lahat yung aming excitement noong mala, noong magtrabaho na kasi kami mga ka-inspire, no? Yan. So the reason kung bakit ko naman bakit naman po ako nag-resign kay Havet Hotel. So number one, wala pong bayad ng overtime. Yan.
Si Havet Hotel po, as a kitchen helper kami po ay nagtatrabaho ng twelve hours a day. Ayan, twelve hours. Papasok kami ng nine A M ng umaga at dapat ay matapos kami nine P M ng gabi. Ayan, nine P M ng gabi. Pero, mga ka-inspire, no, yung nine A M to nine P M mo mga ka-inspire, kapag hindi po natapos yung trabaho, mag-i-extend ka ng hour. Kailangan mong tapusin yung trabaho. Kasi ganito yan mga ka-inspire. Yung mga guests, meron po silang breakfast. Ang breakfast po nila is nine, nine A M. Yan, breakfast na yan sila. Ang lunch nila is two P M. two P M. Tapos ang dinner po nila is eight P M, seven to eight P M. Yan. So, hanggat hindi natapos, hanggat hindi natatapos yung mga guests na kumakain ng, ng seven to nine P M, hindi ka pwedeng umalis dun sa kitchen kasi dumadating po yung mga hugasin. So, pag natapos yung mga guests ng, ng hanggang nine P M, meron ka pa rin hugasin doon. Hugasin mo pa rin yung mga, yung mga pinaglutuan ng mga chef, uhugasan mo pa rin yon. So, nine P M, hindi ka tapos sa trabaho, hindi ka pwedeng umalis. Kailangan mag-extend hanggang sa matapos yung, yung mga hugasin doon. Kailangan malinis ang kitchen bago ka umuwi. Ngayon, yung extension time, wala po yun. Yun po yung walang bayad. Yung ang babayaran lang po is yung nine A M to nine P M mo. Yun lang po yung may bayad. Yung extension hour mo, wala po, wala na po yun bayad. Yun. So, yun po yung isang dahilan kung bakit po kami nag-resign dyan kay Havet Hotel. Pangalawa, free accommodation, pero may bayad po ang washing machine. Yan. Mag, mag, pag maglalaba ka po, maglalagay ka ng labahin mo sa iyong, uh, sa iyo, sa washing machine, meron po siyang bayad. Actually, mga ka-inspire, napakagaling nga eh. Kasi yung washing machine ginawa nila parang video okay. Hindi ka pwedeng kumanta pag hindi ka maghuhulog ng token. Oh, so, ganun din po yung washing machine nila doon. Pwede kang maglagay ng, uh, ng labahin mo doon sa loob ng washing machine, pero hindi mo siya mai-start, hindi mo siya ma- ma-washing kapag hindi ka maghuhulog ng five zloty, which is yun po ay sixty pesos. Pag kinonvert mo siya sa Philippine, sa Philippine peso, ayan. So, sixty pesos siya, five zloty. Pag hinulugan mo siya ng token ng five zloty na barya, mga ka-inspire, yun, aandar na po siya. Aandar na yan hanggang sa mag-washing na yan, mag, mag-heat, mag-spin na yan. So, kumpleto na po yun. Okay, so yun po yun, ano, yun po yung uh, reason, isa pa na reason. Libre nga yung accommodation, may bayad naman yung washing machine. Wala rin, di ba? Pangatlo, yung pasok po namin is par, parang part-time lang, part-time. Kasi parang, parang, bakit ko sinabing parang part-time lang? Kasi po mga ka-inspire, yung pasok po namin doon ay sa isang linggo, minsan three days lang, minsan two days lang. Yan. So mayroon pong every week po, every Saturday, naglalagay po si chef ng schedule doon sa kitchen area kung ilang araw yung pasok mo sa loob ng isang linggo. Makikita mo doon, halimbawa ikaw, pasok ka ng Lunes, twelve hours, pasok ka ng Miyerkules, twelve hours, pasok ka ng Biyernes. M W F. Tapos yung kasama mo naman, uh, Tuesday and Thursday, T H. So, so ganun lang po mga ka-inspire yung pasok. Parang part-time job lang talaga siya. Hindi siya yung araw-araw na may pasok ka. Parang part-time job lang. So, sa isang buwan, minsan may pasok lang kami fourteen days, minsan may pasok lang kami fifteen days, sixteen days. So, lugi, di ba? Wala, walang kita. Mababa yung kita eh. Magpapadala ka sa pamilya mo. Unang-una, nandito ka sa Europe, di ba? Nandito ka sa Europe, magpapadala ka sa pamilya mo, eighteen mil lang, twenty mil lang. So, yun po yung dahilan kung bakit po nag-resign kami dyan sa Havet Hotel. Okay, so, yun yung dalawang company ko mga ka-inspire. Actually, apat po yan. Apat po na company yan mga ka-inspire. So, until, uh, until dito lang po muna, no? Kasi mga ka-inspire, no, ay uh, yung ibang uh, yung ibang uh, company po na na previous company ko is on my next vlog na po, para uh, kasi masyado na pong mahaba yung aking vlog, no? Masyado na pong mahaba. At uh, yun mga ka-inspire, sana ay nakapagbigay na naman po ako ng uh, konting tips, kahit kaunting ideya man lang yung napulot mo kung bakit po na bakit po kung bakit po kami nagre-resign. May mga dahilan po kasi kung bakit kami nagre-resign dito sa aming mga kumpanya. Yan. So, sa video na ito mga ka-inspire, hindi ko po kayo dinidiscourage, no? Hindi ko po kayo binibigyan ng disappointment. Kundi mga ka-inspire, gusto ko lamang pong i-share para magkaroon po kayo ng ideya at basihan kung bakit mga, ka, mga kababayan natin dito sa Poland ay bakit umaalis at nagre-resign sa mga company. So may mga reasons po kasi mga ka-inspire, may mga reasons, may mga kanya-kanya po kami mga dahilan kung bakit po kailangan po namin maghanap ng mas better. Siyempre di ba mga ka-inspire, tayo mga Pilipino po kasi mga ka-inspire, nakaugalian po natin yung maghanap po tayo ng much better doon sa doon sa kung ano yung meron tayo, di ba mga ka-inspire, lalo lalo sa ating mga O F W. Mahilig po tayo mag-explore, mahilig po tayo na hanapin, hanapin po yung mas mainam pa kaysa doon sa dati. Yan. So mga ka-inspire, uh, ito lang ito lang yung maipapayo ko sa inyo. Kapag meron po kapag ka, meron po tayong mga pangarap, kapag ka, lalo na sa mga kababayan natin na gustong makapunta rin po dito sa Poland, uh, ito po yung iiwan ko po nga payo po sa inyo. Ituloy niyo lang po yung pangarap po ninyo. Huwag po tayong, ito yung uh, message. Huwag po tayong makinig sa mga negative sites, sa mga negative comments, sa mga negative things na nakapalibot sa atin. Kasi mga ka-inspire, unang-una, kaya ka nangangarap para sa pamilya mo, no? Hindi ka nangarap para sa ibang tao. Yun ang ilagay mo sa isip mo.
You have a dream because you have a family. You have to change your life. Yan. So, tuloy lang pangarap, huwag mawalan ng pag-asa, at uh, tayo ay makakahanap din na tunay na tagumpay. Yan. Maraming salamat sa inyo mga ka-inspire, and abangan nyo po yung aking part two. May part two po tayo dito. Sa, sa ating part two, sasabihin ko rin po kung ano ang agency na may hawak sa mga kumpanya. Kung sino po yung mga agency na nagpapadala ng tao sa mga kumpanya na ito. Sana mapanood mo itong next vlog ko na ito at sana magkita-kita tayo sa aking next vlog. Maraming salamat. God bless everyone and thank you so much.